Hello guys, matutunghayan natin ang kabilugan ng buwan. Ayan. Napakaganda niyang pagmasdan guys. Ang liwanag, grabe. Ayan oh, ang ganda. So, nalala mo ba yung, ayan, dahil gabi na ngayon, naririnig niyo alulong ng mga aso, tahulan ng mga aso. Oh, ayan, dumidilim. Grabe. Dumilim na. Alam niyo ba guys yung kasabihan na sabi ng mga matatanda, pagkabilugan daw ng buwan, wag daw lalabas ang mga buntis, ganyan. Yun ay pamahiin ng mga matatanda. Kayo guys, naniniwala ba kayo doon sa ganung pamahiin? Depende kasi tayo ng mga paniniwala, di ba? Kasi sabi nila, kapag yung buntis daw, sumilip sa, o nakakita ng ganyan, ng buwan, tapos malapit ng manganak. Sabi-sabi lang, sabi, mahihirapan daw manganak. Ayun, depende naman siguro yun sa tao, di ba guys? Siguro kung kain ka ng kain, tulog ka ng tulog, wala kang ginagawang diet o tulong sa sarili mo, talagang mahihirapan ka. Pero para sa akin kasi, iba na rin yung may pinaniniwalaan tayo, di ba? Ayan. Maulap siyang masyado. Mabuti nga dito guys, dito sa lugar namin, hindi ngayon umulan. Mahangin lang dito sa amin sa Bicol. Kaya kitang-kita talaga ang buwan. Ang liwanag. Ganda. Ang ganda-ganda niyang panoodin. Mula dito sa aking kinatatayuan, kitang-kita mo yung liwanag niya. Tapos matatakpan siya unti-unti ng mga ulap. Ang ganda niyang panoorin. The time is 10:25. Ayan, pinapanood natin. Yun, nawala siya, natakpan siya ng kadiliman.
Ang ganda, grabe. Bihira lang to nagpapakita, no? Ito yung buwan na nagpakita ngayong 2024. Tama? Ko alam guys kung anong buwan yung susunod na magpapakita siya. Ngayon ay January 25. Tama? 25? 26. At kung nakikita nyo guys, matutunghayan natin ang kabilugan ng buwan. Ang ganda niyang pagmasdan. Ang liwanag. Tahulan ng mga aso. Gandang panoodin. Sa mga manonood natin dyan, share nyo naman ang aking video. Oops, kitang-kita. At natutunghayan nyo po ang ating pagkuha ng video sa buwan ngayong gabi, unang taon ng 2024. Ayan guys. Pasensya na kayo guys. Gumagalaw. Nakakangkawit talagang kumuha ng camera. <laughs> Tumatahol ang mga aso. Guys, sa mga manonood naman dyan, thank you, thank you so much sa inyong panonood. Thank you so much sa mga supporters natin dyan. May ingay ang ating mga alagang aso sa kapaligiran. Rar, rar.